10 best techniques. Paano ayaing makipag-date ang babae? Stoic Guide sa pag-aaya. Pre, usapang lalaki tayo. Isa sa pinakamahirap na part ng panliligaw o paghahanap ng relasyon ay ang mismong pag-aaya sa babae para makipag-date. Maraming lalaki ang nag-o-overthink, natatakot ma-reject, o di lang talaga alam kung paano sisimulan ng usapan. Kaya imbes na magkaroon ng chance, nauwi lang sa, "Ay, sana pala inaya ko na." Kaya sa video na to, bibigyan kita ng 10 solidong techniques kung paano mo ayain ang babae na gusto mong makipag-date. Stoic style. Hindi ito tungkol sa pagiging agresibo o pagiging pushy. Bilang isang stoic na lalaki, ang focus natin ay sa pagiging malinaw, confident, at pagtanggap ng anumang resulta ng may kalmadong isip. Ituturo ko sa iyo kung paano magpakita ng value at intention nang hindi ka nagmumukhang desperado. Pero bago tayo magsimula, paki-comment lang below kung taga saan ka, pre, para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat. Simulan na natin. Number 1. Build rapport muna, hindi bigla ng pag-aya. Paano gawin? Bago ka umasta, kausapin mo muna siya ng normal. Magtanong ng mga casual questions tulad ng pinag-usapan natin dati. Mag-establish ka muna ng kahit konting connection or common ground. Stoic angle. Ang Stoic ay mapagmasid. Kailangan mong alamin muna ang sitwasyon at itayo ang pundasyon bago ka magtayo ng gusali. Huwag kang padalos-dalos. Number 2. Maging direkta at malinaw. Walang pa-charming lang. Paano gawin? Kapag nag-aya ka, maging diretso. Huwag kang magpaligoy-ligoy. Sabihin mo kung ano ang gusto mong gawin. Gusto kitang yayain magkape sa lugar, sa araw, oras. Stoic angle. Ang Stoic ay tapat at malinaw sa intensyon. Walang dahilan para maging hindi tapat. Ang pagiging direkta ay nagpapakita ng confidence at respeto sa oras ng bawat isa. Number 3. Mag-offer ng specific plan. Hindi kailan ka free. Paano gawin? May specific na lugar, oras, at activity. Mas madaling mag-say yes kapag may concrete plan. Kung kailan ka free lang, ibabalik mo sa kanya ang burden. Stoic angle. Ang Stoic ay may plano at proactive. Kontrolado mo ang pag-aaya at pagbibigay ng option. Ito ay nagpapakita ng foresight at kakayahang mamuno. Number 4. Mag-propose ng easy out option. Bawas pressure sa kanya. Paano gawin? Kung sa tingin mo ay pressured siya, bigyan mo siya ng easy way out na hindi siya mahihiya. Halimbawa, kung busy ka, okay lang din. Maiintindihan ko. Stoic angle.
Ang Stoic ay nirerespeto ang kalayaan ng iba. Alam mo na hindi mo kontrolado ang kanyang desisyon. Kaya binibigyan mo siya ng espasyo at hindi mo siya pinipilit. Number 5, maging confident pero hindi mayabang. Paano gawin? Lumapit ka ng may ngiti at eye contact. Boses mo firm pero hindi garalgal. Ipakita mo na confident ka sa sarili mo. Pero huwag kang magmayabang na parang utang na loob niya na inaya mo siya. Stoic angle. Ang confidence ay nagmumula sa self-awareness at self-control. Alam mo ang iyong worth at hindi mo ito kailangang ipagyabang. Nasa iyong control ang iyong poise at demeanor. Number 6. Timing ang mahalaga, hindi biglaan. Paano gawin? Huwag kang mag-aaya kapag obvious na nagmamadali siya o kapag may stress siya sa trabaho. Maghanap ng tamang pagkakataon, yung tipong kalmado ang usapan. Stoic angle. Ang Stoic ay mapagmasid sa sitwasyon. Alam niya kung kailan ang tamang oras para kumilos at hindi siya padalos-dalos na nag-aaya. Number 7, maging handang tanggapin ang sagot anuman ito. Paano gawin? Kapag nag-aya ka, mentally be prepared for a yes or a no. Kung no, okay lang. Huwag mong ipahalata na nadismaya ka. Stoic angle. Ang Stoic ay nirerespeto ang diktasyon ng kapalaran o desisyon ng iba. Ang resulta ay wala sa iyong kontrol. Ang kontrolado mo ay ang iyong reaksyon dito. Maging kalmado sa rejection. Number 8. Follow up ng maayos kung hindi agad nakasagot. Paano gawin? Kung sinabi niyang pag-iisipan niya, okay lang. Mag-follow up ka ng maayos, huwag clingy. Naisip mo na ba yung inaya ko sa'yo? Or, okay lang kung busy? Pero kung interested ka pa, Stoic angle. Ang pagkakaroon ng pasensya at paggalang sa oras ng iba ay isang stoic virtue. Kontrolado mo ang iyong paghihintay at pagiging professional sa pag-follow up. Number 9. Magpakita ng value sa kung sino ka, hindi sa kung ano ang offer mo. Paano gawin? Ang pag-aaya ay hindi lang tungkol sa pag-offer ng coffee o dinner. Dapat interesado siya sa'yo bilang tao. Ipakita mo ang iyong interesting personality, values, at maturity. Stoic angle.
Ang Stoic ay naglalayong maging isang taong may karakter. Ang tunay na atraksyon ay nasa iyong pagkatao, hindi sa mga external na offer. Mag-focus sa pagiging isang mahusay na individual. Number 10. Huwag mag-overthink. Pagkatapos mag-aya, let it go. Paano gawin? Kapag nasabi mo na ang gusto mong sabihin at naaya mo na, bitawan mo na. Huwag mo nang pag-isipan ng sobra kung bakit siya nag-yes o nag-no. I-focus mo ang isip mo sa ibang bagay habang naghihintay. Stoic Angle. Ang Stoic ay hindi nagpapakalunod sa mga bagay na wala sa kanyang kontrol. Ang kanyang sagot ay sa kanya. Ang kontrolado mo ay ang iyong internal peace pagkatapos mong gawin ang iyong part. Ayan pre, ang pag-aaya sa babae ay hindi dapat maging nakakatakot na karanasan. Sa katunayan, isa itong pagkakataon para magpakita ka ng kumpiyansa, paggalang, at stoic na mindset. Kung susundin mo ang mga techniques na ito, magiging mas madali ang proseso at mas magiging confident ka sa bawat pag-aaya mo. Kaya para maging isang tunay na lalaki na may stoic mindset sa pag-aaya, tandaan ang mga ito. Number 1. Kontrolin ang iyong aksyon, hindi ang resulta. Gawin mo ang lahat ng tama sa pag-aaya. Kung ano man ang sagot niya, tanggapin mo ito ng may kalmadong isip. Number 2. Maging malinaw at direkta. Walang halong pagpapanggap, ang tapat na intensyon ay laging igagalang. Number 3. Huwag mag-attach sa outcome. Ang rejection ay hindi personal. Ito ay bahagi ng proseso. Number 4. Practice makes perfect. Hindi ka magiging magaling sa pag-aaya agad. Mag-practice ka at matututo ka sa bawat karanasan. Number 5. Focus on your own value. Ang iyong pagkatao ang magpapataas ng chance mo, hindi ang mga linya o tricks. Kaya huwag kang padalos-dalos. Gamitin mo ang utak mo, hindi lang ang kaba mo. Practice these stoic moves at makikita mo, magiging mas madali na para sa iyo ang pag-aaya at mas magiging mataas ang chance mo para sa isang successful date. Kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share sa tropa mo na kailangang matuto nito. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod, pre. Keep it strong, keep it stoic.